Good morning mga nanay, mami, mama, inay, maman. So ayan, gising na tayo. Thank you sa bagong umaga. So yung mag-ama ko ay gising na sila una. Pero ayan, naghintay sila na magising ako kasi ang breakfast natin mga nanay. So ayan, nanay ang mag-prepare ng pagkain. Yung asawa ko kasi hindi talaga niya ako ginigising. Pwera lang kung aalis kami, mag- mag-alarm yan at gigisingin ako. Ayan, at tayo magpunta muna sa kubita at tayo maghilamos, mag-toothbrush. Ayan, at maghilamos tayo lang. Mamaya na ako maligo pagkatapos namin mag-ano, lunch time kasi mainit yung tubig. Mag-prepare lang tayo sa sarili natin. Kami maghanda ng pagkain sa aming agahan. Curious lang ako pas kasi pag harap yung camera, ano, malalaki yung mga braso ko. Pag likod yung camera, uh, maliliit. So, sa personal talaga, maliit ako. Tapos, yung braso ko, hindi siya malaki, pero sa camera, lalo na pag front, ang lalaki nila. Ayan, kaya nga talaga, iniikot-ikot ko yan palagi pag naka,
Si Lincoln at yung tatay naghintay ng agahan.
pag naka front cam ako. So, yan, oh, ang lalaki talaga.
So, maghanda lang ako sa ano namin, um, agahan.
So, cereal at isang basong fresh milk yung
Is your breakfast.
Cereal.
breakfast ni Lincoln. So, malapit na siyang matapos.
I got strawberry cereal.
So, that one, and milk, fresh milk.
It's like I'm from Amer. It's from. It's like I'm from the U S.
Yeah.
Eating cereal. There's no cereal in Philippines, only U S.
Yes, mama. So, si Lincoln at ang tatay ay nabigyan ko na. So, ito na cereal sa amin. So, binigyan ko na yung tatay isang bowl. Tapos, nilagyan niya ng yogurt at saka mix with fresh milk. So, ayan, napaka-nutritious niya guys, mga nanay. Ano siya, um, may almond, uh, walnuts, may peanuts, p-, uh, pili nuts, tapos cashew nuts, uh, may iba pang ingredients, parang yung red yun, dried na ano, um, strawberry. Basta marami siyang ingredients. Tapos, uh, yung cereal, okay na siya, luto na siya, crunchy, parang fried cereal. So, ang sarap niya sa katawan. So, pang ano na namin to, pang-apat na beses na bumili ng ano, uh, mga boxes, na iba't ibang boxes. Yung iba natapon na namin yung iba. So, Ano talaga, maganda siya sa katawan, pang, lalo na pang breakfast. So, kunti lang siya pero maano na sa, hindi mabigat sa katawan kasi sa tiyan. So, yan yung Delifix. So, iba na flavor yan. So, yung iba na flavor yan, ayan yung nalagay ko sa ano, dyan, sa jar. So, mas gusto ko yan kaysa yung may, ano, yung may strawberry. Tapos, isa na, iba na naman yan na ano, yung mosi. So, yan yung flavor niya. So, yan yung kinain ni Lincoln. Ayan. Ang klase ng ito. Ito strawberry at ano lang to. Uh, whole grains, sultanas. So, dito lang natin ilagay. So, yan yung breakfast natin. So, mag-mix tayo. Mag-mix tayo nito. Yan. Tapos, lagyan natin ng topping na mango float. Kunti lang. Kasi maglagay ako ng fresh milk. Para may taste. Kunti lang na, mas, na slice. Ayan. So, ayan yung breakfast natin.
Ma, can I have my phone? You have it.
Finish your food first, Lincoln. Okay, finish your food. The milk, sige na. So yan, nagmamadali na yan kasi tinawag na ng friend niya sa labas maglaro.
Sige, sige.
So yan, susubuan na ng nanay para matapos lang kasi parang siya yung pinakahuli, magtatlong oras na. So pangalawang bowl na niyan yung cereal. So gusto nang maglaro sa labas, kaya ayan.
The?
Thank you for watching, mga nanay, mama, mami. See you in our next vlog, mga inay, maman. Thank you. Bye!